Hindi kita papatayin. Kahit napakasarap ng amoy ng dugo mo. Ibigay mo lang sa akin ang gusto ko. Ang batang nakakuha ng gintong buhok ko. Asan siya?
Anong kailangan mo sa kanya? Bakit mo siya hinahanap?
Ako ang nagtatanong dito. Asan ang bata? Ibigay mo siya sa akin.
Pero wala siya dito. Pero wala na ang buhok mo sa kanya. Kung yun ang hinahanap mo, wala na.
Hindi yun ang habol ko. Ang bata ang habol ko. Tandaan mo, hindi kita papatayin. Basta ibigay mo lang ang gusto ko!
Oh, wala na. Matagal na siyang wala dito.
Ang bata! Asan ang bata?
Anong kailangan mo sa kanya? Bakit mo hinahanap si Fatima?
Ako ang nagtatanong dito! Asan siya?
Hindi ko alam. Wala na siya dito. Pero kahit na alam ko, hindi ko siya isusuko sa'yo.
Wala ka palang alam. Dapat sa'yo. Mamatay! Pero sige, laro muna tayo. Maghabulan tayo. Sige! <laughs>